Hi guys, eto, pauwi na ako ng bahay. Naglalakad na dahil wala tayong service. Okay lang, hindi pa naman masyadong mainit dito. Tapos na kasi ang aking first shift duty. Nalabas ako sa aking trabaho ng 12:30. Hay naku guys, talagang napakapangit ng aking schedule sa pagtatrabaho. Biro ninyo, two shift yung trabaho ko. Sa umaga at sa hapon. Sa umaga naman, napasok ako ng 9:30 AM hanggang 12:30. Tapos guys, babalik ako ng 4:30 ng hapon at labasan namin ng gabi na ay 9:30. Mga ilang taon ko na yan pinagtitiisan sa aking trabaho. Pero okay lang. Ang importante, may trabaho ka at sahod, di ba? Ngayon eto, bago muna ako uuwi ng bahay, ay bibili muna tayo ng tubig. Naubusan pala ako ng tubig na iinumin. Kaya dadaan muna tayo sa grocery para makabili ng tubig. At pinag-iisipan ko pa ano ang kakainin ko nitong itong aking pananghalian, yung madalian na lang para kaagad tayo makapagpahinga. Yun, tama. Meron pala akong itlog na nabili kahapon. Tignan ko na lang sa bahay kung ano ang lulutuin ko doon.
Hi everyone! Shout out everyone!
Guys, kasama ko po to sa trabaho at content creator. Shout out mo yung mga viewers natin.
Hello, shout out everyone!
Sana po. Oh.
I-follow, yes, i-follow you. Don't forget to follow.
<laughs> Sige na, uwi na ako. Bili pa ako ng tubig. Bye! Nakabili na ako ng tubig na iinumin ko. Tinatluhan ko na para may ano ako, may stock. So yun na nga, may nabili akong itlog kahapon. At alam ko na kung ano ang lulutuin ko para doon. Yung madalian na lutuin na lang, ano. Siguro alam nyo na kung ano ang lulutuin ko para doon, ano. Tama! Kasi may natira pa akong adobong manok na sarsa. O, di ba? Madali yon. Guess what? Yung matarik na daanan na lagi namin dinadaanan tuwing tanghali. Malapit na tayo sa bahay. Pasok tayo. Sakay tayo ng elevator. Elevator pa more. Gayunpaman, hiningal ako ha. <laughs> Sa kakalakad. Labas na tayo. Dito na. Bubukas muna tayo ng pinto. So, nandito na tayo sa bahay. At mag-prepare muna ako ng aking makakain para sa aking pananghalian ha. Nagsaing na ako hanggang gabi na ito. Ako lang naman kasi mag-isa. Maglalaga lang tayo ng itlog. Hanggang gabi na rin ito. Eto, naglaga na lang tayo ng karagdagang cauliflower para may gulay tayo. Iinitin ko yung natira naming adobong manok na isang araw, yung sarsa. Luto na ang mga itlog pero yung isa hindi pinagpala. Luto na rin ang cauliflower na ating nilaga.
Ayan yung adobong manok na sarsa na natira natin ng isang araw. Dito muna magtatapos ang aking vlog ko for today at sana po nasiyahan kayo. At kakain muna ako ng aking pananghalian ko. At effortless tong aking ginawa, di ba? Kaya guys, thank you for watching. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye! Tara po, kain po tayo.